sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo, wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Hindi yung nga kaya buhay mga sarili nyo? kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasay eh. sa ugali nyong ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh sa mapa ng ugali wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Grato. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.